So Davao Group is just an organization but not employees of the Bureau of Customs. Yes. Meaning wala silang kinalaman sa pag-inspection, pag-pirma, order the release, etc. Wala. Wala po. Okay. Not pagbigay ng uh, tara. Kung hindi ka magbibigay sa kanila, i-hold nila yung container mo kasi may command center eh. Ito yung enrollment na sinasabi mo. Okay. Yung 5 million ba ang sinabi mo? Yes, sir. Okay. Positive para kanino yung 5 million? Yun. Uh, sabi nila sa akin, puntahan ng Davao, bigay mo kay Pulong Duterte. Pero nung pagdating ko po doon, hindi ko naman po nakamit yung So tao. never mo ring na-meet si Pulong Duterte? To be never. fair with the, never with the, po. the congressman? Never. never. Opo. Kung you have 30,000 per container and there are 100 containers na pinapapasok mo every week, kanong ang ginikita mo? 3 million a week? Uh, Yes, Your Honor. Oh, Uchaks. Oh, sorry. small time lang po. Small time ka lang. So may ibang mundang mas nagpapapasok pa ng mas malaking number of containers kesa sa'yo? Opo. Every week? Meron po. Marami po. Meron kang journal, na. Meron kang sariling notebook. Ihilista mo yan eh. Alam nga na maibigay mo yan na wala ka man lang records sa sarili mo. Sure. Ano? Meron ka nun. Tama? Wala. Wala. Aba. Eh, anong klaseng businessman ka? At maniniwala ako sa sinasaya mo kung bibigay mo sa amin dito yung personal na record ng mga lagay ng mga na binigay mo. Si Chair. Okay? Isubmit Is mo dito. Para maniwala kami sa'yo. O makikita namin ngayon yan. O, o sa'yo yung nakatanggap niyan. O manguhula tayo dito, hindi mo masabi. Bigay mo sa amin yung listahan. May listahan ka eh. So, ano naman ang share ng consignee ni doon? May royalty fee po siya. How much naman? Uh, 1,500. 1,500 lang? Per container? Per container. But, hindi pa siya mga problema kung siya din ng may hawak sa container na may contraband at siya nahuli? Uh, yan po yung arrangement eh. Hindi ko po... For a fee of 1,500, yan na risk ang uh, take niya? Kailan ka nag-start na magpapasok ng mga containers? Anong year? Mga 2017 po yata. 2017. Pero yung pag-start mo sa 2017, hindi ka pa enrolled dun sa Davao Group na sinasabi mo? Hindi pa. Po. Hindi pa. Noong 2017, when you first started, ilang containers ang na napapapasok mo? In a week? Uh, hindi pa po ganun karami. ay so, eh, give me a number. Siguro mga 15, 14, ganyan. So, 15 or 14. And the same process to, no? Pag inaayos mo, green lane siya? Uh, hindi po. Ano, ano yan? Uh, hindi po lahat green lane, no? May, okay. may dumadaan ng yellow lane, may dumadaan ng red lane. Uh -huh. Ayun nga po. Uh, at nung December nga rin po noon, taon na yun, eh, nagka-problema nga po, nagka-red lane po ako, halos lahat ng container. Kaya po, naghanap po ako ng tutulong sa akin. So, sinabi mong nagka-problema ka, feeling mo inipit ka kasi hindi ka enrolled dun sa TARA system na sinasabi mo? Yes, yes, Your Honor. Okay, so inipit yung containers mo, kaya all of your containers na pinapasok mo naging red lane, meaning strict ang pag-inspection sa sa mga containers mo? Yes, boy, Your Honor. So, strict even if nagbayad ka na? Opo, uh, harangin po nila yan, eh, nagbayad ka na. Kahit bayad ka na? Oo. So, oh, uh, Marami silang pwedeng gawin. Pwede lang pa-x-ray, pwede na naman nilang pa-100% inspection. Pwede, pwede nilang, marami silang pwedeng gawin na pwede pang haras. So, ipitin yung containers na pinapasok mo? Yes po, Your Okay, on. now, ang payment mo sa per container is 170 na mention mo kanina. Opo. Was that before being enrolled in the TARA system or after being enrolled in the TARA system? After na po yun. After. So, paano yung before? Magkano ang binabayad mo? Uh, depende po yun. Uh, Nire-refer ko po yun dun sa broker namin. Uh, Average amount? Iba-iba po eh. Pero mataas po siya. Mataas. Hindi ako mga nasa 280, 300, mga ganun. Po. So, mas mahal yung payment mo nung before ka na-enroll sa Tara System? Yes, Sir. honor and wala pang assurance na pwede pang maipit yung uh, containers mo even if nagbayad ka na uh, Opo Opo Now sige let's go to the point na na enrolled ka na sa Tara system Sabi mo may parang central command tama ba yun? Opo Na sila yung uh, kausap mo Ah uh, oo po yung Davao group po yun yung group. yung command center po yun po ang nag-establish po niyan sila commissioner file doon po nung time niya commissioner filedon. Yes po. Ang nag-establish ng command center. Command center. So magkahiwalay na entity tong Davao Group and Command Center? Yes Kasi yung Davao Group po hindi naman po sila nagtatrabaho sa Bureau of Customs. Okay. So Davao Group is just an organization but not employees of the Bureau of Customs. Yes, right. Meaning wala silang kinalaman sa pag-inspection, pagpirma, order the release etc wala. Wala po. Okay. But uh, kailangan gan dumaan sa kanila, sinasabi mo? Ah, uh, 'yun nga po, ano 'yun eh. Uh, sinabi ni Jojo ba, ni refer nila o sa kanila nung nakamit ko sila, sa Tita Nani, sabi niya, kailangan kang mag-enroll sa amin. Kailangan parang ang aking intindi po doon, lahat po kailangan dumaan sa kanila eh. Lahat magbigay ng uh, tara. Kung hindi ka magbibigay sa kanila, i-hold nila yung container mo kasi may command center eh. Ito yung enrollment na sinasabi mo. Okay. Yung 5 million ba ang sinabi mo? Yes, sir. Ang 5 million na to is in relation also to the testimony mentioned uh, offered by Councilor Small Abellera. Tama ba yun? Yes, sir. Honor. ang pagtahi mo doon, di ba? Na you met with the uh, Councilor Small Abellera para ibigay yung 5 million. Opo. Supposedly, para kanino yung 5 million? Ayun. Uh, sabi nila sa akin, puntahan ng Davao, ibigay mo kay Pulong Duterte. So may text po ako noon. Pero nung pagdating ko po doon, hindi ko naman po nakamit yung So tao. never muring na-meet si Pulong Duterte. To be never. fair with the never, with the po. congressman. Never. Never? Opo. Okay si Small Abellera na kausap mo. Yan po opo. Kanino mo binigay yung 5 million pesos? Sa kanya sa kanya po kay Small Abellera. Yes po. Siya lang magisa? At uh, that time Opo, ako si Jack at si Small. Okay, sino yung Jack? Siya po yung uh, uh yung isa sa rin sa Davao group. So dahil wala naman akong kakilala sa Davao, first time ko pong pumunta doon at wala rin akong dahilan para pumunta doon. So siya yung sumundo sa in sa airport. At dinala niya ako doon sa restaurant. Kung saan kayo nagkita ni, ni Small Abeliano. Small, at doon mo binigay yung 5 million. Doon ko po binigay. Okay. Siya. Now enrolled ka na. Ano nangyari sa shipments mo after enrolled ka na? Ayun po, na naayos naman siya. Maayos uh, na ang pagpasok. Opo. Okay. Now sino ang uh lumalapit din sa'yo para ipapasok yung shipment nila? Kahit sino lang? Yes, yes po. Kahit sino na shipper? Kung sinong gustong mag-inquire. Opo. So, no. uh, hindi ko makuha to eh. You paid 5 million to enroll, yet ang payment mo for containers actually went down. Bumaba. Nagmura siya eh. Di ba? It's cheaper than the previous uh, amounts na binibigay mo. Tama ko ba? Kasi po, yung uh, duties and taxes nun, eh, mas mataas po talaga. Doon sa first, before the oh, enrollment po. sa TARA oh, system? Po, talagang mas mataas po talaga siya. Uh, kung, kasi itong uh, sa 170,000 na to hindi mo talaga siya magagawa ng legal eh. Kasi 40,000 lahat ng, so footwear, tableware, katulad po nitong nangyaring to footwear, tableware, kitchenware, wala pong tax na 40,000 buong container. Kung isang container yan, Oo. it should be more kung idadaan mo yan ng legal, hey, answer me, it should be more. It should be more. So, Dapat mas mahal ang taxes na babayaran nila. Yes, for your honor. Okay. Now, question. Kung may lalapit sa sa'yo na sabihin natin gustong pumasok ng 20 containers, you don't ask kung anong laman yan, di ba? Ah, uh, magbibigay sila sa akin ng packing list. Ma ang packing list may declaration ko ng laman. Yes po. But for you, you take your, their word na kung ano nakasabi doon sa packing list na yon yun na ang uh, parang you will believe in. Yun na ang uh, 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 that's what you will believe in. Yes, po, your honor. Okay, so wala kang pakialam kung uh, drugs ba yan, barel ba yan, mga illegal na mga gamit or something. Basta ang si ang uh, you just rely on the declaration of the shipper kung ano nakalagay doon sa dokumento. Uh, kung drugs po, hindi ako papayag. Chef. Of course. Uh, Di ba? But kung hindi, hindi mo na pinapakialaman, you don't Okay. find out kung, kung ano pa ang laman. Kung ano lang yung sinabi nila, yun lang yung ano paniniwalaan ko. Kung ano nasa papel na sinabi nila na used clothing or something like that. Yun na yung uh, paniniwalaan mo. Yes, for your own. And you don't go beyond the document that's given to you. Meaning hindi ka na nag-iimbestiga. Sino ba to? Bakit siya mag ship ng uh, 10 containers? Sino ba to at uh, bakit ganito ang laman ng container niya? Hindi na. Wala na. Basta nagbayad sa Basta inayos mo, okay na sa'yo. Yes, po, Your Honor. And once you started with the Tara system, smoother yung pagpasok ng uh, containers mo. Tama ba? Yes, po, Your Honor. Walang uh, sudden inspections, walang red, red lane. Bigla, wala. Wala, po, Your Honor. Puro green lane to. Green lane. And fixed amount, 170 per container. Yes, po, Your Honor. Puno man yan, or hindi puno, 170 ang bayaran. Yes, po, Your Honor. And sa uh, testimony mo... These are all, siguro, kulang yung binayad just for the taxes alone? Yes po yun. Kulang? Kulang. Now, how do you make the payments to these uh, members ng, uh, kung sino man ito binibigay yung, pay yung payment na 170? Uh, yung sa Tara po, uh, in-text po ako ni Tita Nani. So, depende po. Minsan pupunta siya sa opisina, tapat ng opisina namin. Minsan pa niya ako sa isang lugar. So, cash to? Opo, cash po. Always cash, handed over to this tita nani. Yes po, Your Honor. And you've met this tita nani in person. Yes po, So kilala mo, ma-identify mo yun, uh, yung, yung person na to. Yes po, Okay, so is it on a daily basis, a weekly basis, or anong basis ng pagbigay ng, uh, ng, ng pera? Weekly basis po ito. Weekly? Opo. So i-total mo yung number of containers na pinapasok mo and you give the equivalent amount based on the 170,000 per container na agreement. Ha? Huh? Yes po, And that's what? i day? Every Friday. Po ito. Fridays. So cash, no? mo? Cash, you Cash, okay. Now uh, to the Bureau of Customs, sir. Have you heard of, of these things going on prior to your uh, assumption, of your current position? Your Honor, uh, uh prior to my assumption, I've not uh, heard. Yes, sir. Okay. But niyon, you've heard of it. Uh, from the stories. Yes, sir. Oh, but never na may nahuli kayo, may pinorsecute kayo, or anything like that? I am not aware, Your Honor. I you have are have not aware? Yes, sir. Diba, sa dami ng pinapasok nila, wala kayong na-prosecute man lang na, It's, that's a hundred containers a week. Uh, I have to check our records, you sir. You have to check. Oh, okay. Mr. Guban, na-mention mo rin tong uh, Tara system before. Yes, your honor. Good afternoon. So, anong alam mo about the tariff system? Tama ba 'yung sinabi ni Mark Taguba? Your honor, traditionally, even up to now, that is the the common transaction in the bureau. The common yes. regardless of kung sino 'yung uh, commissioner. Regardless, your honor. Really? Yes, your honor. So, anong uh, year mo pa no nalaman na may ganitong mga calendar? Since kalakaran? time memorial. Oh, When I was there at sa 2017, muntik na ako, dalawang bisis akong itinapon because of that. Because I am against na yun ay magpatong-patong, bigas-bigas. I was then in Batangas. So, so, Mark Taguba is just one of the many who facilitates the pa yes, pagpasok ng mga container vans. Yes, Your Honor. One of the many. Yes, Mga ilan sa tingin, sa tingin mo yung many na pinagsasabi Your mo? Your Honor, if there are about 10,000 per week containers, so how many brokers? The same of Mr. Taguba. So are you telling me that 10,000 containers are enrolled in the TARA system? Hindi naman siguro. Not exactly, Your Honor, ah. because there are super gling lane, the multinational, ah. they are not really yung giving. Yung legit yes, na dinedeclare lahat last na gusto day. magbayad ng tamang buwis. Yes, voice. Your Honor. But okay. because of so many Chinese businessmen in the Philippines, they are all transacting business, the same The same way as Mark Tagubadas. Yes, Your Honor. Ilan yan sa tingin mo? That is thousands, Your Honor. Thousands of brokers? Yes, Your Honor. And weekly yan? Pasok ng pasok ng container vans? Yes, Your Honor. Are you exaggerating things, Mr. Guban? Barang no, Your Honor, that is based on experience. Pinapasakay mo yung committing to. No, Your Honor, that is based on experience. I'm telling now, Your Honor, because I want to change now the Bureau of Customs. Help the people now because of drugs. And smuggling of rice. Di ba ano yan na you're saying this after you're convicted na? No, Your Honor. Di ba din then, sinabi mo before pa or something like even that? Even din, Your Honor, hindi po ako pumapatong. Okay. Wait, I go back to Mark Tagu. Mark Tagu ba? Magkano'ng kinikita mo per container? Uh, meron po akong 10,000 sa tracking. Meron po akong 10,000 pa uling patong. Tapos container deposit. Sabihin natin mga 30,000. 30,000? That's included in the 170,000 per container? Yes po, Your Honor. Included That's na? Congressman Flores, if I may. Go ahead, sir. Uh, gusto ko lang, ano yan, kasi para makumpleto yung picture. Go ahead, sir. Go ahead, sir. Uh, Mark, gaya nung tanong ni Congressman uh, Flores, so roughly kumikita ka ng 20,000 per container. Yes, po, Your Honor. So, alimbawa, sa isang linggo may isang daang container ka, meron kang uh, more or less million sa isang linggo. Uh, hindi naman po sila palaging nagbabayad agad. So, yung iba, utang. So, pero more or less, mga, mga malaking halaga rin po. So, ibig sabihin, pag container, kasi may 20-footer na container, may 40-footer na container. So, Opo. regardless of the size, basta yun ang, yun ang tara. Opo. So, alam mo ba kung kanino na pupunta yung, magkano, 170 per container? Yes, po, Your Honor. Pwede mo bang ikwento sa amin ni Congressman Kit kung kanino na pupunta yung yung 170 na yun? Kung alam mo lang, no? Kung ano yung breakdown ng 170 na yun? Sabi ko nga po, uh, mahirap naman po magsalita ngayon dahil wala naman sa akin yung mga dokumento ko. Pero kung, yan po, nasabi ko na to lahat noon eh. Senate uh -huh. hearings, con congressional hearings, wala naman po nagbago. Nandiyan dyan pa rin naman po yun. So hanggang ngayon? Uh o so, pwede niyong makuha yan kung ano, sa so, Senate. So or, nasabi mo na yan noon? Nasabi ko na po noon. To. Uh, tama ba yun, Jimmy, na... Yung uh, bayaran pala dyan o yung TARA system na sinasabi, e eh, per container? Yes, Your Honor. Ngayon uso na GCAS. Okay, sige. Salamat. Congressman Kit. Uh, you may proceed. Continue, please. So, kung you have 30,000 per container and there are 100 containers na pinapapasok mo every week, baka ginikita mo? Mark? Malaki rin po. That's how much ba? I'm very poor in math. Three eh. huh? million? 3 million a week? Uh, yes sir owner. oh, oh sorry. Uh, <laughs> a week yan ah. Uh, hindi la dahil po yung mga Chinese po hindi naman po talaga sila kaagad nagbabayad. O sige, if you compare yourself to the other mga yung nagpapapasok ng containers, small time ka ba, big time or medium? Wala, small time lang po. Small time ako. ka lang. So may ibang man nagpapapasok pa ng mas malaking number of containers kaysa sa yo? Opo every week? Meron po, marami po. Uh, with the indulgence, Mr. Chair of uh, uh, Congressman Kit Flores, Kustod so walang, in relation to what you're saying, uh, yung 170 na binabayaran mo, uh, Mark, uh, yun ay talagang walang resibo yon na anuman. Walang, walang kinukuha sa yung resibo anuman. Hindi ka binibigyan na resibo, whatever it is. O magkano nilisibuhan doon? 'tong sa Tara po ba ito? Eh, sa 17 sa, meron. Sa, sa Tara po ba ang sinasabi ninyo? Hindi, yung 170 binabayaran mo. Ah, meron po. Kaya nga po sinabi, sabi ko po noon, noon pa ito sa seller. Okay, magkano 'yun ni doon? Iba-iba po 'yan. Meron pong uh, shipping line, meron pong customs duties. Okay, magkano yung magkano yung lagay doon sa 170? 'Di ko na nga po so, kasi 160 ang lagay. Hindi <laughs> ko na nga po kasi ma... Pero lahat po yan. Pero palagay ka, ko, no? meron kang, kang journal na tinatago sarili mo na nakalagay doon yung presyo ng binigay mo. Correct? Right? Meron kang journal, meron kang sariling notebook. Ihilista mo yan eh. Alam nga na maibigay mo yan na wala ka malang record sa sarili mo. Sure. Ano, meron ka nun. Tama? Wala. Wala po. Ba, eh anong klaseng businessman ka? Kung hindi mo record Parang yung tinatang tin, yung binibigay kung mo. ba yung mga meron po, ba meron po. Eh, pala eh, meron. I-submit mo dito yung record. Oh, di ba? I mean, meron kanyan businessman kay. Eh. Per, alam ko po kasi yung hinahanap niyo po na meron na po yan eh, nabigay na nga po sa Senate dati noon. No? Bigis Senado pero wala sa amin. Ang inaano ko ganito, ha? Binanggit mo kanina kay Congressman Flores na 170 per container ang binibigay mo, correct? Yes po, yun. Tinanong kita kung magkano nilirisibuhan doon. O, oh, hindi mo masabi kung magkano nilirisibuhan doon. Hindi mo rin masabi kung magkano lagay na binibigay mo. Sapagat yung lagay, walang resibo yun eh. Yes po. Yun. Kasi kung may resibo yun, may money trail yun. Yes po. Tama ba ako? Customs? Tama ako, di ba? Ah, Mr. Chair, regarding the money trail, Your Honor, or... Oh, tama, tama ako na ako uh, may lagay doon, walang resibo yun. Sa ko kung mayroong resibo, may money trail na makikita sa inyo. Uh, hindi naman pwedeng resibuhan yan na resibo ng gobyerno. Eh. Correct? Yeah, I'm sorry, Your Honor, but I have no personal knowledge. Of, uh, the... Hindi ko sinasabi yung may personal knowledge. kang Sinasabi ko lang kung yan ang nangyayari yan sa customs. Kung naman eh... Ah, uh, nagtatago ka pa na ko, ano ano eh. Ilan taong ka na sa customs? Your Honor, ah... Uh... Ilang Ilan taong ka na sa customs? About five years, Your Honor. Wala kang alam? Your Honor, ah... Uh, About... Yung buwan ako, Your Honor, Your Honor. Bira, five years ka na dyan, may alam ka. Bira, eh, ang ginaano mo, meron kang journal na tinatago dyan. For example, like, okay, 170,000 nirisibuhan ang 100,000. Yung 70, walang resibo. Lagay yun. Di ba? Therefore, yung walang resibo ng 70,000, nire-record mo yan sa personal journal mo. Businessman ka eh. Sige po, Your Honor. I Kumahanap ko po. Mahanap mo yan. Kumahanap mo. Mahanap mo yan. Maniniwala ako sa sinasaya mo kung bibigay mo sa amin dito yung personal na record ng mga lagay ng mga na binigay mo si chair. Okay? Isubmit si Is mo dito. Para maniwala kami sa sa'yo. O makikita namin ngayon yan. Eh kung yun sa drugs nga eh. Sa drugs. Ha? O yung, yung pinapanood ko, Congressman Flores, sa Netflix yung Narcos. Ha? Meron silang journal eh. Meron silang journal, record book na nilista o. Oh. O oh, kanino binigay ito? Nakalagay ito ni. Eh sa ni binigay, meron ka nin doon. Tama? Yes po, Mr. Uyo, Chair. Iyon pala eh, meron ka pala eh. Sabihin mo sa amin. Para makita namin kung sino tumanggap. Eh nang uhula tayo dito, sasaya mo, o sino yung nakatanggap niyan? O manguhula tayo dito, hindi mo masabi. Bigay mo sa amin yung listahan. May listahan ka eh. Nila mo po, Mr. Chair. Okay, uh, please proceed. A few uh, more questions, pala. Mr. Chair. Mr. Taguba, nung uh, you were doing this business, Isang consignee lang ba ang ginagamit mo? O iba-iba? Iba-iba po. Iba-iba. So ano naman ang share ng consignee doon? May royalty fee po siya. How much naman? Uh, 1,500. 1,500 lang? Per container? Per container. But hindi pa siya mga problema kung siya din ng may hawak sa container na may kontraband at siya nahuli? ah uh, yan po yung arrangement. Eh. Hindi ko po... For a fee of 1,500, yan na risk ang uh, iti-take niya? Uh, kasi po, hindi naman din na uh, iniisip na yun nga po, may droga o kung ano pa man doon sa container. Regular shipment lang po iniisip namin. Okay, so uh, sige, give me, can you give me an estimate kung ilang consignees ang ginagamit mo for your, your business? Uh, ang, uh, Lima? Anim? Tatlo po. Tatlo? Opo. Okay, now, customs. Hindi nyo ba ma... Wouldn't it be easier to track it na... Bakit itong tatlong consignees na to ang mga container sila, ang binabayaran ng taxes is ganito lang. Mababa. And they're always shipping in containers on a weekly basis. Isn't like if you just graph it, parang hindi ba nakakano yan na but si consignee A, B, and C almost 30 per containers per week yet the, the average amount of taxes that they pay per container is mababa lang, 40,000 lang or something like that. Hindi ba yan ma, Yes your honor uh, we have a uh, record for that and anong niyo mm -hmm. but green lane pa mga consignees na yan no, or something no, be a red flag dapat yes your honor that should be and my a red question flag. is what are you doing about it um, your honor I'm you'll sure, get back to me no your honor uh, it's uh, handled by a different uh, handled by whom uh, risk management office risk management office so, they've been knowing about this, and what have they done so far over the years? Your Honor, uh, th they, ca they, they can answer it, not you, right? No, Your Honor, okay. there's, a, there's a parameter, Your Honor. So, right. they adjust the parameter accordingly, Your Honor. Because it's, it's impossible not to figure it out. Eh. Ito, si consignees na to, bakit na mura ng taxes na binabayaran, nila. ba? But, palaging may containers na pungapasok, yet, always cheap lang yung. Uh, yung taxes that they're paying. Eh, sa akin, that's red flag already. Parang, eh, we should, I think, take a look at it. After three weeks siguro, oy, tingnan nga natin to on the fourth week, kung ano ba talaga yung mga laman ng container sila. Bakit 40,000 lang binabayaran per container? And that's in just three weeks. We've been here for years, and eh, walang nangyayaring yung ganun. Ano bang nangyayari dyan sa customs, uh, attorney buko? Uh, as I've mentioned, Your Honor, uh, there is a, a group uh, who is in charge of that, Your Honor. All right. Thank you. Thank you, Mr. Chair.